Kumusta mga mahal kong kaibigan, mga kasama sa paglalakbay na puno ng pag-asa at pagbabago? Maligayang pagdating sa ating espasyo kung saan ang imposible ay nagiging posible at ang nakaraan ay nagbibigay liwanag sa ating kinabukasan. Ngayon, ilalatag natin ang isang kwento na parang pelikula, isang paglalakbay na sumasaklaw sa napakalaking espasyo at panahon na magpapabago sa paraan ng iyong pagtingin sa iyong sariling kakayahan at sa kapangyarihan ng universo. Isipin mo ito, isang gabi, higit 1,000 taon na ang nakalipas, isang pangyayari ang naganap na, sa mga pananaw ng modernong agham, ay dapat na imposible. Isang nilalang ang naglakbay mula sa isang malayong lugar patungo sa pinakamalayo sa isang iglap, at pagkatapos ay umakyat sa mga kalangitan, tumawid sa mga dimensyon na hindi pa natin lubos na nauunawaan. Ang kwento ng IsraMiraj, ang paglalakbay sa gabi at pag-akyat sa langit, ay hindi lamang isang simpleng salaysay kundi isang pahayag ng kapangyarihang higit sa ating pangunawa. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang mga ideyang ito, na matagal nang itinuturing na milagro ng pananampalataya, ay unti-unting nakakahanap ng mga pahiwatig sa modernong agham, sa mga tuklas mismo ng NASA? Tama ang narinig mo. Ang pinakamataas na ahensya sa agham ng kalawakan ay nagbibigay ng mga ideya na maaaring magpaliwanag o kaya'y magpawangis sa mga misteryo ng sinaunang kasaysayan. Kung ang ideyang ito ay nagpapabilis ng tibok ng puso mo at nagbubukas ng iyong isipan sa mga posibilidad na dati di maiisip, manatili ka sa akin dahil ang paglalakbay na ito ay para sa iyo. Kung ang mensaheng ito ay tumatagos sa iyo at nagsasabing kailangan ko itong malaman, ipagpatuloy mo ang panonood. Alam kong marami sa atin ang minsan nang nagtanong sa sarili, totoo ba talaga ang mga milagro? Paano mangyayari ang mga bagay na lampas sa ating pangunawa? Normal lang ang mga pagdududang iyan. Tayo ay mga nilalang na may lohika at gustong maintindihan ang lahat sa pamamagitan ng agham. Lumaki tayo sa mundong pinapaniwala tayo na ang alam lang natin ang totoo. Kung hindi ito kayang ipaliwanag ng pisika o ng mga batas ng kalikasan, imposibleng mangyari. At minsan, dahil sa limitasyon ng ating kaalaman, hinahayaan natin ang ating mga pangarap at paniniwala ay lumiliit. Nagiging bihag tayo ng ating sariling limitadong pag-isip. Pero heto ang isang nakakapukaw na tanong, paano kung ang limitasyon ay wala sa mga milagro, kundi sa ating pag-isip? Paano kung ang mga kwento ng nakaraan, na itinuturing nating mga gawa-gawa lamang, ay mayroon palang mas malalim na katotohanan na hinihintay lang na tuklasin ng ating modernong kaisipan at teknolohiya?
Marahil, ang pakiramdam mo ngayon ay tulad ng isang taong nakatayo sa dulo ng isang napakalaking dagat, nakatingin sa malawak na asul na kawalan, at iniisip kung ano ang nasa kabilang ibayo. May kaba, may pagtataka, at higit sa lahat, may matinding kuryosidad. Naaalala ko ang isang panahon sa aking buhay kung kailan napakahirap para sa akin na tanggapin ang mga bagay na hindi ko nakikita, ang mga bagay na lampas sa aking lohika. Naging sobrang praktikal ako na nahihirapan akong maniwala sa mga bagay na malalaki, mga bagay na nangangailangan ng pananampalataya. Feeling ko, kailangan ko ng patunay ng pisikal na ebidensya. Pero alam mo, sa paglipas ng panahon, natutunan ko na ang pinakamalaking patunay ay hindi palaging nakikita ng mata. Ito ay nararamdaman sa puso, at unti-unting, ang isip ay nagbubukas sa mga posibilidad. At iyan ang paglalakbay na akayin kita ngayon. Paglalakbay tungo sa pagbubukas ng isipan at puso. Ngayon, pag-usapan natin ang puso ng ating diskusyon, ang IsraMiraj. Para sa mga hindi pa familiar, ito ang kwento ng propetang si Muhammad na sa isang gabi, naglakbay mula sa Mecca patungong Jerusalem, at mula roon ay umakyat sa pitong kalangitan. Lahat ng ito ay naganap sa isang iglap. Isipin mo, ang paglalakbay mula sa Mecca patungong Jerusalem ay malayo, ilang araw na lakarin noong panahong iyon. Tapos, ang pag-akyat sa kalangitan, pagdaan sa mga layer ng kosmos, at pagharap sa mga hiwaga na lampas sa ating imahinasyon. Ito ay isang kwento na nagpapatunay sa napakalaking kapangyarihan ng Diyos at sa natatanging pagtaas ng isang propeta. Ngunit, ang tanong ay, paano nangyari ito? Paano ka makakalakbay ng milya-milyang distansya sa isang iglap? Paano ka makakaakyat sa kalangitan at makabalik ng hindi man lang nagalaw ang kama mo o lumamig ang tubig sa iyong pitsel? Dito pumapasok ang modernong agham at ang mga tuklas ng NASA. Hindi natin sinasabi na direkta nilang pinatunayan ang IsraMiraj, hindi. Pero ang mga konsepto na kanilang tinutuklas at pinag-aralan ay nagbibigay sa atin ng mga posibilidad. Una, pag-usapan natin ang bilis. Ayon sa teorya ng relativity ni Einstein, ang oras ay hindi universal. Maaari itong magpabago-bago depende sa bilis at grabidad. Kung ang isang nilalang ay nakakagalaw sa bilis na halos kasing bilis ng liwanag, o higit pa, ang oras para sa kanya ay halos titigil. Kaya, ang isang paglalakbay na libu-libong taon sa normal na oras ay maaaring mangyari sa loob lamang ng ilang sandali para sa naglalakbay.
Isipin mo iyan. Ang ideya ng time dilation ay hindi nakathang-isip lamang, ito ay isang bahagi ng pisika na ating nauunawaan. Kung ang propeta ay naglakbay sa isang hindi kapani-paniwalang bilis, na higit pa sa kaya ng ating mga teknolohiya, hindi imposible na ang oras sa kanya ay bumagal, na nagpapahintulot sa paglalakbay na maganap sa isang iglap mula sa pananaw ng mundo. Ito ay tulad ng kapag nakasakay ka sa isang mabilis na tren o eroplano. Para sa iyo, mabilis kang nakakarating sa iyong patutunguhan. Para sa mga nasa lupa, ang iyong paglalakbay ay tila mas matagal. Ngunit kung ang bilis ay lampas sa ating imahinasyon, ang pagkakaiba sa oras ay nagiging mas kapansin-pansin. Kaya, ang konsepto ng paglalakbay sa isang gabi ay nagiging mas madaling maintindihan, hindi bilang paglabag sa batas ng kalikasan, kundi bilang pagpapatunay sa isang mas mataas na batas na hindi pa natin lubos na nauunawaan. Ang pagtuklas ng NASA sa mga posibilidad ng interstellar travel at ang pag-aaral ng mga fenomena tulad ng black holes na kayang balukturin ang oras at espasyo, ay nagbibigay sa atin ng pahiwatig na ang universo ay mas komplikado at mas puno ng misteryo kaysa sa inaakala natin. Sino ang makapagsasabi na ang mga nilalang na may kakayahang lumikha ng isang propeta at magbigay sa kanya ng kakayahang maglakbay ng ganito kabilis ay hindi kayang gawin ang mga bagay na lampas sa ating kasalukuyang siyentipikong pag-unawa? Ngayon, mayroon ding konsepto ng wormholes. Ito ay mga theoretical na lagusan sa espasyo-panahon na maaaring magbigay ng shortcut sa pagitan ng dalawang malalayong punto sa universo. Sa halip na maglakbay ng bilyon-bilyong light years, maaaring dumaan ka sa isang wormhole at makarating sa kabilang panig sa loob lamang ng ilang sandali. Ang ideyang ito ay matagal nang pinag-aralan ng mga siyentipiko, at kahit na wala pa tayong direktang ebidensya ng wormholes, ang mga ito ay nasa loob ng mga posibilidad na itinuturo ng teorya ng relativity. Kung mayroong isang wormhole na konektado sa Mecca at Jerusalem, o sa mas mataas na kalangitan, maaari itong magpaliwanag kung paano nangyari ang IsraMiraj. Ito ay parang isang lihim na pinto sa universo, isang daan na hindi nakikita ng ordinaryong mata, ngunit ginagamit ng mga nilalang na may mas mataas na kaalaman at kapangyarihan. Ito ay isang pattern interrupt sa ating nakasanayang pag-isip. Hindi tayo dapat manatili sa isang kahon. Ang mga diskusyon na ito ay hindi para baguhin ang iyong paniniwala, kundi para buksan ang iyong isipan.
Para isipin na ang universo ay mas malaki at mas misteryoso kaysa sa inaakala natin. At kung ang mga batas ng kalikasan ay kayang baluktutin o lampasan sa ganitong paraan, ano ang ibig sabihin nito para sa ating mga buhay? Ano ang ibig sabihin nito para sa mga imposibleng sitwasyon na kinakaharap natin? Kung ang isang nilalang ay kayang tumawid sa mga kalangitan sa isang gabi, ano ang mga limitasyon na inilalagay natin sa ating sarili na hindi naman totoo? Kaya, sa aking puso, ang pagpapatunay ng NASA sa IsraMiraj ay hindi sa pagtukoy nila ng isang petsa o ng isang specific na ruta. Ito ay sa pagbubukas ng kanilang mga tuklas sa ating mga isipan, na nagpapakita na ang mga bagay na tila imposible sa ating nakaraan ay maaaring hindi na imposible sa ating kasalukuyan at kinabukasan. Ito ay isang paalala na ang ating kaalaman ay patuloy na nagbabago at lumalawak. Ang mga bagay na dati itinuturing na magic ay nagiging science sa paglipas ng panahon. At ang mga bagay na itinuturing na science ngayon ay maaaring lumawak pa sa paraang hindi natin maiisip. Para sa akin, ito ay nagbibigay ng napakalaking pag-asa. Dahil kung ang universo ay may ganitong mga hiwaga, at kung mayroong mga kapangyarihan na kayang gawin ang mga bagay na ito, nangangahulugan lamang na ang ating mga pangarap, ang ating mga mithiin, at ang ating mga kakayahan ay mas malaki pa kaysa sa inaakala natin. Ang Diyos na may kakayahang gumawa ng IsraMiraj ay ang Diyos ding nagbigay sa atin ng mga pangarap at kakayahan. Hindi ka basta-basta nilikha. May layunin ang buhay mo. Ikaw ay espesyal. Alam kong marami sa inyo ang nakikinig ngayon at nakakaramdam ng kakaibang spark sa inyong puso. Siguro nagtataka ka kung paano mo ito i-apply sa sarili mong buhay. Simple lang. Simulan mong hamunin ang iyong sariling mga limitasyon. Kung naniniwala ka na may mga bagay na imposible para sa iyo, tulad ng imposibleng paglalakbay na ito, subukan mong tingnan muli ang mga ito sa isang bagong pananaw. Kung ang agham ay nagpapakita ng posibilidad sa mga bagay na dati science fiction, paano pa kaya ang iyong personal na buhay? Anong imposible na pangarap ang matagal mo nang tinatago? Halimbawa, kung pakiramdam mo ay imposibleng maabot ang iyong pangarap na magkaroon ng sariling negosyo dahil kulang ka sa kapital o karanasan. Tingnan mo ang IsraMiraj. Naglakbay sa isang iglap. May mga wormholes sa ating buhay na hindi natin nakikita, mga pagkakataon, mga koneksyon, mga biglaang tulong, na maaaring magdala sa atin sa ating patutunguhan ng mas mabilis kaysa sa inaakala natin. Ang kailangan lang ay buksan ang mata, buksan ang puso, at maniwala na mayroong mas malaking plano at mas malaking kapangyarihan na kumikilos.
Maaari itong maging isang mentor na makakatulong sa iyo, isang biglaang ideya, o isang pagkakataon na hindi mo inasahan. O kaya naman, kung nakakaranas ka ng sakit o hamon sa iyong kalusugan na sinasabi ng mga doktor na hindi nagagaling. Ito ay tulad ng isang mahabang distansya na tila imposible mong tawirin. Pero kung ang oras at espasyo ay maaaring baluktutin, kung ang mga batas ng kalikasan ay may mas malalim na lihim, sino ang makapagsasabi na ang iyong katawan ay hindi kayang magpagaling sa mga paraang hindi pa natin lubos na nauunawaan? Ang pananampalataya, ang pag-asa, ang positibong pananaw, ay may kakayahang magpalakas ng ating kalooban at katawan. Hindi ito magic, ito ay kapangyarihan ng isip at ng kaluluwa na hindi pa lubos na naiintindihan ng agham. Ang mensahe dito ay, huwag mong limitahan ang iyong sarili. Huwag mong isara ang iyong puso sa mga posibilidad. Ang universo ay puno ng mga hiwaga, at ikaw ay isang bahagi ng hiwagang iyon. Mayroong napakalaking kapangyarihan sa loob mo na naghihintay lang na tuklasin. Kung ang mga tuklas ng NASA ay nagbubukas ng ating isipan sa mga sinaunang milagro, dapat din itong buksan ang ating isipan sa mga milagro na kayang mangyari sa ating sariling buhay. Ngayon, gusto kong marinig mula sa iyo. Sabihin mo sa comments kung saan ka nanonood at kung ang mensaheng ito ay umaabot sa puso mo. Malaking tulong ito para maintindihan ko ang ating pamilya dito at makagawa pa ng mas nagpapabagong nilalaman. Nagsusumikap ako araw-araw na magbigay ng inspirasyon at pag-asa, at ang iyong mga tugon ay ang aking pinakamalaking gantimpala. Sa huli, ang kwento ng IsraMiraj, na sinasalamin ng mga tuklas ng NASA, ay isang paalala sa atin na ang universo ay mas malaki, mas misteryoso, at mas puno ng mga posibilidad kaysa sa inaakala natin. Ito ay isang tawag sa ating lahat na buksan ang ating isipan, palawakin ang ating pananaw, at maniwala sa kapangyarihang higit sa ating pangunawa. Ang iyong buhay ay hindi limitado sa iyong nakikita o sa iyong nararanasan ngayon. Ang iyong potensyal ay napakalaki, at ang iyong kwento ay hindi pa tapos. Ikaw ay nilikha para sa isang bagay na extraordinary. Ang iyong mga pangarap ay hindi aksidente. Ang iyong paglalakbay sa buhay ay may layunin. Ang bawat hamon na iyong kinakaharap ay isang pagkakataon para lumago. Kaya, huwag kang panghinaan ng loob. Ang pinakamaganda sa iyo ay hindi natin nakikita. Ang iyong kakayahang lumikha, ang iyong kakayahang magmahal, ang iyong kakayahang magtagumpay ay higit pa sa iyong imahinasyon. Ang liwanag ng pag-asa ay laging nandoon kahit sa pinakamadilim na oras. Maniwala ka sa iyong sarili, maniwala ka sa proseso, at maniwala ka sa isang kapangyarihan na higit sa lahat.
Ngayon, nais kong samahan mo ako sa isang maikling panalangin. Huminga ka ng malalim, ipikit mo ang iyong mga mata kung gusto mo, at hayaan mong ang mga salitang ito ay tumagos sa iyong puso. Mahabagin at makapangyarihang lumikha ng universo, nagpapasalamat kami sa iyong walang hanggang karunungan at sa mga hiwaga ng iyong nilikha. Sa oras na ito, binubuksan namin ang aming mga puso at isipan sa mga posibilidad na dati di maiisip. Tulungan mo kaming maintindihan na ang iyong kapangyarihan ay walang hanggan at walang imposible sa iyo. Tanggalin mo ang aming mga takot at pagdududa, at palitan mo ito ng pananampalataya na nagpapabago. Gabayan mo kami upang makita ang mga wormholes at mga shortcuts sa aming sariling mga paglalakbay, ang mga pagkakataon na iyong ibinibigay para marating namin ang aming mga pangarap ng mas mabilis at mas epektibo. Bigyan mo kami ng tapang na hamunin ang aming mga sariling limitasyon at maniwala sa aming sariling potensyal na iyong ibinigay. Protektahan mo kami mula sa mga negatibong kaisipan at mula sa mga taong nagpapapanghina ng aming loob. Pagpalain mo ang bawat isa na nakikinig sa mensaheng ito, bigyan mo sila ng kapayapaan, pag-asa, at determinasyon na ituloy ang kanilang mga mithiin. Naway ang kanilang buhay ay maging patotoo sa iyong dakilang kapangyarihan at pagmamahal. Ang lahat ng ito ay aming idinadalangin sa iyong banal na pangalan. Amen. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa paglalakbay na ito. Huwag kalimutan, ikaw ay may kakayahang gawin ang mga bagay na lampas sa iyong imahinasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at kung nais mong makatanggap pa ng mga mensahe na nagbibigay pag-asa at pagbabago, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito at i-click ang bell icon para lagi kang updated sa aming mga bagong nilalaman. Pakishare din ang video na ito sa iyong mga mahal sa buhay na sa tingin mo ay nangangailangan ng ganitong uri ng inspirasyon. Sa huling video na inilabas namin, pinag-usapan natin ang tatlong sikreto ng pagmanifest ng iyong mga pangarap na itinago ng mga mayayaman. Siguraduhin mong panoorin iyon next para sa iyong tuloy-tuloy na pagbabago. Tandaan, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Magkasama tayo sa pagtuklas ng mga hiwaga ng buhay at sa pagiging pinakamahusay na bersyon ng ating sarili. Hanggang sa susunod, manatili kang bukas ang isipan, manatili kang puno ng pag-asa, at manatili kang maging inspirasyon sa iba. Paalam at pagpalain ka.